Opo, makadalasan po parang mga COS nila or mga pinagkakatiwalaan nilang tagakuha lang po. Opo. For example po, si Kong Roman Romulo naman po. Kadalasan po si Kong Roman Romulo, ang tagakuha po niya si DE, una, tagakuha niya si Ma'am Angelita, Engineer Angelita Garucha, empleyado ng DPWH yun. Tapos pinalitan naman po yun ni DE Aristotle noong 2025, district engineer po siya ng DPWH First Metro.
Pare-pareho po ba, Mr. Chair, yung komisyon or whatever you want to call it, kickback, ang hinihingi po or magkakaiba? Ibang isang mambabatas, ganito ang presyo or halos standard po ang hinihingi nila at magkano po ba yan?
Depende sa project siguro.
Isa lang po ang pattern.
Depende sa project siguro.
Basta insertion or ang program po, 25% po lagi.
Insertion or ang program, 25% po yon.
Opo.
Para po kanino raw?
Para po daw po kay, lagi ko narinig ang salita nila kay Zaldy Co at saka kay Speaker po, ang narinig kong salita.
All right, Mr. Chair, I have no further questions, Mr. Chair.
Senator Jinggoy.
Mr. Chair. Mr. Curly, lahat ba itong mga binanggit mong pangalan na karamihan ay mga kongresista? Lahat ito, 25% ang binibigay mo?
Kadalasan, opo, opo.
Wala bang mismo ang kongresista mismo ang pumunta sa'yo at binigyan mo ng pera?
Ano po, kadalasan po, nag-uusap lang po, nag-uutos lang sa COS, pero kadalasan po, ang for example, si Kong Rillo, eh kadalasan po, binibigay ko po yun pag nagiinuman kami, o di kaya, yung tao po niyang si Bogs Magalong ang pumupunta, pinipick up.
Sino-sino pa dito sa mga nabanggit mo mga pangalan na kongresista na talagang sa kanya mo inabot sa mismo sa
For example po, kay Kong Madroña na lang. For example, ano po, mismong siya po ang pumunta sa office namin at syempre pagkatapos po noon, tao na lang po niya ang nagdala ng bagay, kotse at saka personal ko rin pong dinoposit yung ano.
Sino yung congressman?
Kong Madroña po.
Madrona o
Madrona, Madrona. Eleandro Madrona.
yung sa Romblon?
Sa Romblon po. Mhm. For example, okay. For example po, ito na lang, si Kong Marcelino Teodoro ng Marikina. Ang tagakuha naman po nito sa akin ay si Bell Construction. Kasi ang nangyari po nito, pina-mutual terminate po niya yung mga project na napanalunan ko dahil ano po, hindi po ako nagbigay. Kaya ang nangyari po nito, napilitan na lang po akong magbigay para i-award ulit sa panibagong ano po, bidding. Pero na-mutual terminate na po yung project. So, nangyari po nito, eh, Mataas, siyempre, pero hindi 25%. 18% lang po.
Meron po ba kayong resibo, Mr. Chair, na pag, not resibo actually, na corresponding document na naibigay mo na itong komisyon ni ganito o wala?
Wala po resibo kasi hindi naman po sila paperless, paper trail. No, no paper trail po lahat ng transaction, pero meron po kaming voucher. Ang voucher po namin, ledger po pala, ledger, wait, based on ano po, ano pong sinabi ko sa ano?
Dala mo yung ledger mo? Dala mo yung ledger?
Ledger, ay,
Na nililista mo kung magkano binibigay mo?
hindi po, hindi po. Hindi po. Ledger lang po 'yan sa office namin.
Yes, I
Pero siyempre po, pag pinapirma po namin sila, hindi sila pipirma doon. Kumbaga, para matandaan lang po namin na nung panahon na to at araw na to, nagbigay kami ng ganitong halaga. For our, siyempre, para malaman po na, records lang po namin.
Mr. Chair, I move that we subpoena that ledger, Mr. Chair, so that we'll have a copy here in the committee, Mr. Chair.
Yes, pwede mo bang ipadala sa amin kung ano man ang tawag ninyo, kung ledger, anything that will indicate the payment of the alleged commission to each and every member of Congress subject of your sworn statement?
Pwede po kaming, ang dala ko lang po dito ay summary lang po ng mga ledgers.
Yeah.
For example, Office of Presidential, ano bang ibig sabihin? OPAB. OPAB, ibig sabihin Office of the President Areas Visayas, parang ganun yata ang ibig sabihin ng OPAB.
Hindi, if I may, Mr. Curly, yung record mo ba nagsimula anong taon?
Actually, 2022 po lahat nag-start itong record po nito.
What about before 2022? Wala ka record? Hindi ka.
Wala pong, hindi po kami nagre-record kasi sumasali lang po kami ng sumasali sa bidding at nagpapadyaryo.
So, Mr. Chair, I move that we subpoena duces tecum all the documents or the ledgers that are in possession of Mr. Discaya.
Other members who, Senator Raffy, baka meron kang may tatanong ngayon.
Sige. One question lang para dito kasi iba sana yung topic ko eh. Tuwing kailan po kayo nagbibigay ng parte nila? Was that before, advance, before the project is accomplished or after the project has been accomplished?
Kadalasan po, ano po, Mr. Chair, ano po, kadalasan pag ano na po, yung ma-award yung project. Ibig sabihin po, hindi po i-award sa iyo ang project kapag hindi ka po nagbigay.
So, ibig sabihin advance. Nag-advance kayo.
Opo, parang ganun po. Minsan naman po, pag may notice to proceed na, hindi ka nila pakokolektahin, o di ka gagawan ka ng right of way project, right of way problem.
Ibig sabihin, parang mutual termination ang kakaharapin mo, right of way problem, at saka hindi ka makakolekta kapag hindi ka po yung niloko mo sila.
So in other words, pag nakapag-advance ka na, siguradong sigurado na makukuha mo na yung project.
Siguradong sigurado po.
Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair, Mr. Chair,
Senator Erwin.
opo, nagre-request po yung mag-asawa ng kanilang seguridad dahil natatakot daw po sila. Ano ho bang plano ng komite na ito?
Napakaganda po ng inyong itinanong. Bago ko po kasi nung matanggap ko po itong sworn statement na ito ay kagad akong nakipag-ugnayan sa ating Department of Justice at doon po ay sinabihan ako ng ating kalihim, Boying Remulla, na pakisabi mo kanila na huwag silang mabahala at nakahanda naman ang ating kagawaran kung sakasakaling sila ay mapatunayang hindi naman most guilty. Kasi po ang tuntunin sa ating state witness law or protection program, kailangan po ay mapatibayan natin na ang mga nag-a-apply ay hindi most guilty. Ibig sabihin, guilty ka, ngunit hindi ikaw ang pinaka-guilty. Kasi kung kayo po yung talagang pinaka-guilty, hindi po kayo magka-qualify. Ngayon, ang sabi niya, you can tell them that you can, meron silang provisional immunity na hindi naman sila basta-basta uusigin na lang. Preparation na po ito sa pag-apply nila sa ating state witness program. Ganun po yung kanyang kasiguruhan na kanyang sinabi sa akin. Kaya yun po ang aking maitutugon sa inyo ngayon.
Mr. Chair. Yep.
Senator Bato and then Senator Sherwin.
Thank you, Mr. Chair. Unang-una, I would like to thank the Discaya couple for giving everything that they know to this committee. I just would like to advise the Discaya couple, Mr. Chair, na kung meron mang bulletproof yung sasakyan ninyo na yung magaganda sasakyan, gamitin na ninyo.
Sa dami na sasakyan yan, ano?
Pagbaba ninyo ngayon dito, gamitin ninyo. Because I'm very much concerned sa iyong security dahil sa bibigat ng mga pinagsasabi niyo dito, hindi niyo alam, kahit na yung congressman na binanggit ninyo, walang interes sa buhay niyo. Merong gustong sasakay, halimbawa mga taga-kaliwa o mga NPA dyan, para guguluhin itong Pilipinas, aambusin kayo, tapos ituro doon sa mga congressman, gulo na ang Pilipinas. Baka magiging Indonesia tayo nito. Kaya mag-ingat kayo, I advise you to take all the necessary precautionary measures as far as your safety is concerned. Ngayon, tanungin ko kayo, meron kayong sinabi na isang congressman o ilang congressman ba nagsabi na kaya ganito kalaki ang SOP na hiningi namin sa inyo, 25% to Alam ba niyo kung ilang porsyento dito napupunta kay Speaker, ilang porsyento napupunta kay Zaldy Co sa 25% na ito?
Wala po, wala po. Dahil ang narinig ko lang po ay para lang po kay Zaldy Co at kay Speaker. Yun lang po ang narinig ko, yung 25%. Pero wala na po akong idea sa iba.
So, ma-presume natin by this committee, you want to make us believe that yung 25% na binigay mo doon sa congressman, lahat yun mapupunta kay Zaldy Co at kay Speaker o mayroon naiwan sa kanya?
Narinig ko lang po sa bibig po ng mga kausap ko na mga politikong personal ko pong nakausap. Kasi yan po ang lagi nilang pinagyayabang. Lalo pag may lasing na po akong kausap na ano, na politiko.
Siguro mo ito dahil alam mo, this is not a laughing matter.
Teka muna. Teka muna.
This is not a laughing matter. This is a very serious.
Teka muna kasi baka mamaya lasing yung kausap mo kaya niya nasabi yung 25%.
Pag tinatawagan din po ako, lagi din pong pinagmamayabang na pinahihingi na po ni sa taas. Sa taas.
Kahit hindi sila lasing, ganun ang kanilang sinasabi.
Yes po, pinahihingi na po at pinakukuha na. At nagmamadali pa kami, halos magkandara pa kami kung saan namin kukunin at uutangin. At katunayan nga po, yung inuutangan na po namin ngayon ay yung bangko po ay sinara na po.
Pero sinasabi nila, kaya ganito kataas, 25%, sapagkat ibang bahagi nito ay napupunta kay ganito at saka kay ganito. Pero wala ka punta kay ganito at saka kay ganito. Pero wala ka